Mapagpalang gabi sa inyong lahat. May isi-share naman po ako sa inyo. Bago ko po umpisan po ang aking isusunod na orasyon ay sana po palagi kayo nasa mabuting kalagayan araw-araw. At tiwala po sa sarili at palagi tayo manalangin sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat para gabayan po tayo sa ating mga ginagawa, sa ating mga kahilingan. Ito po ay orasyon ni Kristo, depensa sa panggamutan. Sa mga nanggagamot, ito po maganda pong gamitin po ninyo para depensa sa sarili, sa panggamutan, at hindi tayo basta-basta tablan po ng ating mga ginagamot para hindi bumalik sa atin ang sakit ng ginagamot. Kasi karamihan po pag mahina po yung kwan po natin sa panggagamot ay yung napagamot, napagaling mo nga yung ginamot po, pero yung sakit niya bumalik po sa atin kasi kulang pa tayo ng pandepensa sa sarili. Ito po maganda pong pandepensa sa sarili bago po kayo manggamot, usalin po ninyo bago kayo manggamot para protection po sa ating sarili ito. Number one po ito. Depensa sa sarili. Sana po mag-subscribe, mag-like and share. At pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Depensa sa sarili, panggamutan. Magdasal po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po ang orasyon na pangdepensa sa sarili natin. Jesus amoguam nursiam gallinam mitam liberatis igusum Jesus pakuam. Jesus amoguam nursiam gallinam mitam liberatis igusum Jesus pakuam. Jesus amaguam nursiam gallinam mitam liberatis igusum Jesus pakuam. Tatlong beses po. Usalin sa isip lamang po at ihi po sa dibdib ng pakrus o ihi po sa puyo ng pasyente. Ito po ay depensa, number one pong depensa sa sarili natin. At depensa rin po sa ating ginagamot. Sana po pakaingatan po ito at huwag ipagyabang, i-share po sa iba at para magamit po nila, makatulong po ito. At sana po ay isaulo po natin ito kasi pag nanggagamot muna tayo ay hindi po natin buksan po yung mga libreta natin na titingnan po para kahit saan po, kahit hindi po na natin dalhin yung mga libreta natin ay na-memorize po na natin siya at pwede po natin dalhin kahit saan tayo pumunta, kahit saan po lupalop ng buong mundo ay nasa ulo po natin ito.
Sana po pakiingatan po ito palagi at usalin po sa isip at i-memorize po natin siya para magamit po natin sa panggamutan at protection po sa ating ginagamot. Orasyon ni si Kristo, Jesu Kristo, depensa sa panggamutan. Number 1 po ito na magagamit pa sa panggamutan. Sa mga baguhan lang po, ito po, ma-memorize nyo po. I-memorize nyo po para magamit po nyo ito. Maraming maraming salamat po. Sana mag-like and share. Pindutin rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. At paki-ingatan po ito at shout out po sa inyong lahat. Lalo na po yung mga subscriber ko po. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at palagi tayong magdasal at tiwala sa sarili at para makatulong po tayo sa kapwa natin. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po. Maraming salamat po.